Pag tayo po mga kaibigan ay sumasakit yung ulo, di ba ang gagawin natin? Anong gagawin natin pangkaraniwan? Pipisilin natin yung dalawang sentido. Di ba ganyan ginagawa natin? Dalawang sentido. Ididiin. Pindot ng pindot hanggang abutin na lang na isang oras, di na mawawala yung sakit na ulo. Dahil mali po yung pinipindot nyo. Okay, paano po pag masakit ang ulo? Gamit po yung ating mga daliri, ano? Dito po dapat yung pindutan sa gitna. Asan na ba yun na? Ayun. Dito po natin dapat pipindutin. Ayan ha. Ibababa ko muna. Tingnan nyo po. Pag pipindutin po dito, dito po ang pindot, pupunta po dito. Ayun. Pagkatapos po, 3, ang pagpipindot po natin ha, hindi isang segundo, kundi at least ang pagpipindot natin at least 3 seconds to 1 minute. Hanggang pinakamahaba po yung 3 minutes. 3 minutes, 3 seconds to 3 minutes. So, ganyan po ha. Pipisilin natin, tapos punta dito. Ayan po siya. Pagkatapos, dito po natin, nanay, sisirain natin yung hairdo mo. Okay lang. <laughs> So, ganyan po ang gagawin natin. Gamit pa rin yung ating mga daliri. Ganon, ayun. Bakit po? Sapagkat para po ito ma-activate yung ugat po natin na barado. Bakit sumasakit? Baka barado. So, ganyan po yan. E, ganun po natin. Pagkatapos po, sasabunutan ng konti. Di ba ang sarap? Di ba nanay, nasira yung hairdo mo ha? So, ganyan po siya. Ang gagawin natin, 3 minutes, mawawala po yung sakit ng ulo. Dahil na-activate yung ugat, gumanda yung daloy ng mga ugat sa ulo. Okay. So, una. Pangalawa po, pag kayo naman po ay hindi nakadumi. Lahat ba dito dumudumi araw-araw? Sigurado kayo? Ngayon, kasi dahil pag hindi pa kayo dumudumi araw-araw, pagpabayaan nyo po yan, paglipas ng 5 to 10 years, magkakaroon kayo ng colon cancer. Bakit? Sapagkat ang dumi hindi nakalabas sa katawan, yun ang magiging bukol. So, kailangan po, makadumi po tayo ng at least once a day. The best, twice a day. So, ano pong gagawin natin pag hindi napapadumi? Ang iba po kasi, sabi nila, dumumi na ako, nakakadumi. Pero pag dumumi po, ang tagal-tagal sa CR, inaabutan ng 30 minutes, nagsi-cellphone. Tapos ang lalabas kapiraso, wala na. Tama po ba? So, dapat po, kailangan may lalabas lahat. Pag ayaw lumabas, ito ang gagawin po ninyo, ha? Dito po, pisil. Oh, sa may baba. Ayan, pisilin po dito ng 3 to 5 minutes. Wag lang po niyong gagawin ngayon. Baka aalis kayo at pupunta kayo ng CR, ha? Dito, pagkatapos po, Imamasahe dito. Ayan, habang nakaupo kayo sa trono, pipisilin dito. Pagkatapos, ganon po dito. Oh. Proven po yan, mga kaibigan. In 2 minutes, in 1 minute, dudumi talaga kayo. Dahil ma-activate po yan, may pressure points kasi tayo na ano po sa ating, konektado sa ating large intestine. Pangatlo. Sir, mapapagod ka.
Okay lang, okay lang.
<laughs> Pangatlo po, pag kayo ay sinisipon. Di po ba? Tumutulo ng sipon. Anong ginagawa? Bibili ng Neozep. Pagkatapos, pagbili, gaginhawa, babarado na uli. Ang gagawin po ninyo pag kayo sinisipon, anong ginagawa nyo? Wala kayong ibang ginagawa. Inom lang ano. Ito po yung gagawin nyo. So, ito pong daliri ninyo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang gagawin po natin, pisil. Lahat po ng daliri. Dito. Yan. Yan. Pisilin po nyo yan. 3 minutes. Luluwag po yan. Sigurado pong hindi nababarado yung ilong nyo. Bata, matanda, gawin po nyo yan. Ayon. Dalawang daliri po yan. Left and right. Sapagkat yung sinuses natin, left and right. Tama po? O, ayan. Pangatlo po, pag kayo naman po ay <clears throat> sinisikmura. Ngayon, di po ba? Pag sinisikmura na tayo, wala na. May nasusuka. At minsan nahihilo na. Ano lang po ang gagawin natin? Pag sinisikmura, ang problema, tiyan. Kaya ang gagawin po natin, itong daliri natin, pagitan po ng ano natin, pisilin po natin. Pag pinisil po at sumakit, ibig sabihin, ang daming acid. So, yun lang yung gagawin natin. Pag masakit po ito, pipisilin, pagkatapos, didighay kayo, uutot, mawala na yon. No? Didighay ka na nun kasi ilalabas niya na. Left and right. Ayan. Masakit ba, nanay? Hindi. Di masyado. Kabila po. Ayan po ang gagawin nyo. Nakaka-relieve po yan sa mga sinisikmura na sumasakit kasama ang ulo dahil sa acid na tumataas. Ayan. Kaya lahat po kayo, pag mamaya, iba-iba po. Kung si ate, hindi po masakit masyado, ibig sabihin, wala po siyang masyadong acid. Pero pag ang iba, pag pinisil mo, aray! Ibig sabihin, nako, ang dami mong acid. O, kailangan mo magpunta sa Docherb at magpa-check up. Dahil pag hindi, eh baka iba pa ang mga maidudulot na sakit po niyan. Okay? Okay.